Narinig mo na ba si Ana ang lola ni Jesus? Bagaman bihirang mabanggit sa mga tekstong biblikal, ang kanyang kwento ay nabubuhay sa mga ebanghelyo apokripo, kung saan siya at ang kanyang asawa, si Joaquin, ay inilalarawan na may malalim na pananampalataya at debosyon. Kinikilalang banal ng tradisyong Katoliko, sina Ana at Joaquin ay naghintay ng maraming taon para sa isang himala, isang anak na para sa kanila ay tila imposible. At dito nagsisimula ang lahat. Ang kwento ni Ana at Joaquin, mga magulang ni Maria at mga lolo't lola ni Jesus, ay naganap sa panahong ang papel ng isang babae ay pangunahing nakabatay sa kanyang kakayahang magkaanak. Sa kulturang Hudyo, ang pagiging ina ay katumbas ng pagpapala, kasaganaan at pagkilala ng Diyos. Para sa isang babaeng baog, gayunpaman mabigat ang pasanin, lalo na kay Ana, isang direktang inapo ng hari na si David. Ang kanyang linya ng dugo ay may dalang responsibilidad at inaasahang magpatuloy ng dugong maharlika at magdala ng pagpapala sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng mga tagapagmana. Ang hindi pagtupad sa inaasahang ito ay nangangahulugang pagharap sa paghamak ng lipunan at para sa marami, maging ng hatol ng Diyos. Si Ana ay nabuhay ng mahabang panahon ng paghihintay, mga taon na minarkahan ng katahimikan at sakit ng hindi makakita ng bunga sa kanyang sinapupunan. Ang mga kababaihan sa paligid niya na madaling nagdadalang tao at nagdadala ng bagong buhay sa mundo ay madalas siyang tingnan ng may paghamak at minsan pa'y pabulong na nag-uusap tungkol sa posibilidad ng isang nakatagong kasalanan o personal na kakulangan na nagiging dahilan kung bakit wala siyang anak. Sa bawat bagong siklo ng pag-asa at pagkabigo, naramdaman ni Ana ang bigat ng mga inaasahang bumagsak na para bang sa tuwing titingnan niya ang kanyang sinapupunan, nakikita niya ang layo sa pagitan ng kanyang mga pangarap at ang realidad na kanyang hinaharap. Si Joaquin, ang kanyang asawa, ay nakaramdam din ng paghihirap sa pagiging baog ni Ana. Bagaman siya'y lubos na nagmamahal sa kanya, hindi siya ligtas sa mga panlipunang presyo ng panahong iyon na itinuturing ang isang lalaking walang tagapagmana bilang isang putol na linya ng lahi. Ang mga tingin at bulungan ng mga kapitbahay, ang palihim na pagdududa ng ibang pamilya, lahat ng ito ay kanyang naramdaman, subalit araw-araw pa rin niyang pinipiling samahan si Ana sa kanyang mga kahinaan. Maaari sana siyang umalis at humanap ng ibang asawa gaya ng nakasanayan noon. Ngunit si Joaquin ay nanatiling tapat sa kanya, nagsisilbing kanyang sandigan sa isang lipunan na kadalasang nagpapakita ng kalupitan sa hindi tuwirang paraan.
Sa labis na bigat ng kanilang sitwasyon, sa isang sandali ng matinding hinagpis napagdesisyonan ni Joaquin na pumunta sa disyerto upang hanapin ang mukha ng Diyos. Humihingi ng sagot, ng gabay, ng tanda kung ano ang kanyang dapat gawin. Sa pag-aayuno at panalangin, siya'y nanatiling nag-iisa, humihiling sa Diyos na bigyang pansin ang sakit ng kanyang asawa at ang sariling hangarin ng kanyang puso para sa isang anak. Sa panahon ng kanyang pag-iisa, si Ana ay patuloy din sa masidhing panalangin, iniaalay sa Diyos ang bawat hangarin, bawat luha na dala ng kanyang kaluluwa. Siya'y nanalangin ng buong katapatan at nag-alay ng pangakong iaalay ang sinumang anak na ipagkakaloob sa kanya ng Diyos para sa banal na paglilingkod. Hindi hinayaan ni Ana na pigilin ng bigat ng panghahamak ang kanyang pananampalataya. Bagkus, bawat mapanuring tingin, bawat pabulong na salita ay tila lalong nagpapaigting ng kanyang hangaring lumapit sa Diyos. Nagtitiwala na sa likod ng kanyang sakit ay mayroong layunin na maaaring hindi pa niya lubos na nauunawaan. Hindi niya nauunawaan kung bakit siya baog, ni wala siyang nakikitang tanda na magbabago ang mga bagay. Ngunit may kung anong bagay sa kanyang puso na nagpapaniwala sa kanya na naririnig siya ng Diyos. Tulad ng nangyari sa ibang mga dakilang lalaki at babae ng pananampalataya sa kasaysayan, si Ana ay humaharap sa isang espiritual na laban, isang labang hindi nakikita ng iba. Nilalabanan niya ang mga pagdududang lumilitaw na parang mga bulong, inaalala ang mga kwento ni Sara at ng iba pang mga babaeng baog na sa pamamagitan ng kanilang katapatan nasaksihan ang makapangyarihang pagkilos ng Diyos. Ngunit sa kalagitnaan ng labanang espiritual na ito, kung saan ang pananampalataya at pag-aalinlangan ay patuloy na nagtatagisan, si Ana ay gumawa ng isang pangako sa Diyos. Sa isang sandali ng lubos na pagsuko, ipinahayag niya na kung ipagkakaloob ng Diyos sa kanya ang isang anak, siya ay iaalay niya para sa paglilingkod sa kanya upang maging konsagrado sa lahat ng araw ng kanyang buhay. Ang pangakong ito ay sumasalamin sa isang pananampalatayang hindi lamang nakabatay sa sariling hangarin na maging ina, kundi sa malalim na pagnanais na makita ang kaluwalhatian ng Diyos na nahahayag. Hinahangad ni Ana na ang kanyang buhay ay maging isang patotoo ng pananampalataya at na sa pamamagitan ng kanyang anak, maaaring isakatuparan ng Diyos ang kanyang mga layunin. Habang siya ay nakalayo sa kanyang tahanan, ang buong paligid ay napuno ng isang hindi maipaliwanag na kapayapaan, isang atmosfera na halos mahawakan.
At bigla, isang mensaherong makalangit ang lumitaw sa kanyang harapan, isang anghel ng Diyos. Ang tanawin ay labis na lampas sa anumang bagay na maaaring naisip ni Ana. Para bang ang mismong presensya ng Diyos ay bumaba sa lupa upang magbigay ng kasagutan sa kanya. Ang anghel ay bumati sa kanya ng mga salita ng kapanatagan at paggalang, pinawi ang lahat ng kanyang pag-aalinlangan at takot. Sa isang malumanay na tinig ngunit puno ng autoridad, inihayag nito na narinig ng Diyos ang kanyang mga panalangin at na ang kanyang pananampalataya at pagtitiyaga ay hindi nakaligtaan. Si Ana ay pagpapalain ng isang anak, isang anak na magdudulot ng malaking kagalakan hindi lamang para sa kanya at kay Joaquin, kundi para sa buong bayan ng Israel. Ang anak na ito, ayon sa anunsyo ng anghel, ay magiging isang natatanging bata nakatakda sa isang dakilang layunin. Ang mga salitang narinig ni Ana ay ang katuparan ng pangarap na matagal na niyang dinadala sa kanyang puso at sa sandaling iyon, ang kanyang kaluluwa ay napuno ng kagalakang napakalalim na tahimik na bumalong ang kanyang mga luha sa kanyang mukha. Samantala, si Joaquin na nasa labas ng kanilang tahanan ay nakaranas din ng isang di inaasahang pangyayari. Siya ay nasa malalim na pananalangin, humihiling sa Panginoon ng kapayapaan at pangunawa sa mga misteryosong daan na kanyang tinatahak. Sa sandaling iyon ng matinding espiritual na paglalapit, bumukas ang kalangitan sa harap niya at isang anghel ang nagpakita na may liwanag na nagbigay sigla sa paligid. Si Joaquin ay nakadama ng napakalalim na kapayapaan habang dala ng anghel ang mensaheng magpapabago sa kanilang buhay. Narinig niya na tinanggap ng Diyos ang kanyang sakripisyo at mga panalangin at na sa kabila ng lahat ng paghihirap at pagtuligsa na pinagdaanan ng mag-asawa, sila ay pagpapalain ng isang anak. Ipinahayag ng anghel kay Joaquin ang kahalagahan ng himalang ito na malapit ng maganap. Ang anak na ibibigay sa kanila ay hindi magiging isang karaniwang anak lamang. Siya ay isisilang na may layunin mula sa Diyos, nakalaan mula pa sa paglikha upang ihanda ang daan para sa Mesyas na ipinangako, ang siyang magdadala ng kaligtasan para sa bayan ng Israel at liwanag para sa mundo. Ang balita ay nagdulot kay Joaquin ng di masukat na kagalakan, isang timpla ng pasasalamat, paggalang, at higit sa lahat pagkaunawa na siya at si Ana ay bahagi ng isang bagay na higit pa sa kanilang sarili. Nang bumalik siya sa kanilang tahanan at ibinahagi kay Ana ang nangyari, nalaman niyang siya rin ay binisita ng anghel.
Sa kanilang kasiyahan, napagtanto nila na ang kanilang mga buhay ay malapit na magkatali sa katuparan ng isang sinaunang propesiya, isang pangakong ipapasa ng Diyos sa mga darating na henerasyon. Niyakap nila ang isa't isa na may kapayapaan sa puso at bagong lakas sa kaluluwa, tiyak na ang himalang kanilang hinihintay ay hindi lamang magdadala ng personal na kasiyahan, kundi magiging isang kaloob para sa buong sangkatauhan. At sa kalmadong gabi, natupad ang himala. Si Ana na sa loob ng maraming taon ay pinasan ang bigat ng pagkabaog, ay nagsimulang maramdaman ang mga unang pagbabago sa kanyang katawan. Siya ay nagdadalang tao, isang himalang hindi maipaliwanag, isang pagbubuntis sa kanyang katandaan na lumalampas sa mga likas na batas, ngunit nagmula sa pangako ng isang Diyos na Panginoon ng buong sangnilikha. Sa bawat araw na lumilipas, nararamdaman ni Ana ang lalong paglapit sa misteryong banal na lumalago sa kanyang sinapupunan. Bawat paggalaw ng sanggol sa kanyang tiyan ay isang paalala ng kapangyarihan at katapatan ng Diyos. Nang ipinanganak ang sanggol at nakita nilang ito ay isang babae, pinangalanan nila itong Maria. Para kina Ana at Joaquin, si Maria ay hindi lamang isang anak, kundi ang katuparan ng isang pangako, isang buhay na patunay na hindi nakakalimot ang Diyos sa mga tapat na nananalangin sa Kanya. Mula pa sa simula, naramdaman ni Ana ang isang banal na responsibilidad sa pagpapalaki kay Maria. Sa isang debosyon na higit pa sa pagmamahal ng isang ina, sinimulan niyang turuan ang bata sa mga landas ng pananampalataya at pagsunod sa Panginoon. Si Ana at Joaquin, na lubos na nakakaalam na si Maria ay bunga ng isang himala, ay nagdala sa kanilang puso ng pangakong ialay siya sa paglilingkod sa Diyos, isang bagay na kanilang ipinangako sa mga taon ng pagdurusa at paghihintay. Sa pagtupad sa pangakong iyon, nang si Maria ay tatlong taong gulang pa lamang, dinala siya ni Ana at Joaquin sa templo upang ialay siya ng buo sa Diyos. Ang pag-aalay kay Maria ay hindi lamang isang tradisyon o isang gawa ng pananampalataya, kundi isang malalim na pagsuko na may espiritual at propetikong kahulugan. Dinala nila siya sa templo ng may buong paniniwala na doon ay hindi lamang matututo si Maria tungkol sa pananampalataya, kundi mapapalakas din ang kanyang espiritu para sa tungkuling inihanda sa kanya ng Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan.
Ang kabataan ni Maria ay pinalilibutan ng mga aral at panalangin. Bilang isang babaeng may malalim na pananampalataya, inialay ni Ana ang kanyang sarili sa pagtuturo kay Maria sa bawat detalye ng tradisyon ng Israel, tinuturuan siyang makilala at mahalin ang Diyos ng buong puso. Sa mga mahabang hapon, habang lumulubog ang araw sa mga burol, ikinukwento ni Ana kay Maria ang kabutihan ng Diyos, ang mga pangako kay Abraham at sa mga propeta, at ang paghihintay para sa Mesyas. Nais niyang lumaki si Maria na nauunawaan hindi lamang ang mga salita ng batas, kundi ang diwa sa likod nito, isang pag-ibig na higit pa sa lahat, isang layuning mas malaki pa kaysa sa kanyang sariling buhay. Si Joaquin, sa kabilang banda, ay masugid ding kasama sa pagpapalaki kay Maria na may pagmamahal at proteksyon ng isang amang nakakaunawa ng halaga ng kanyang tungkulin. Alam niya na si Maria ay may natatanging misyon, bagaman hindi niya palubos na nauunawaan ang lahat ng detalye. Bilang isang mapagmahal at makatarungang ama, itinuro ni Joaquin kay Maria ang integridad, karangalan at respeto. Magkasama, sina Ana at Joaquin ay bumuo ng isang tahanan kung saan ang presensya ng Diyos ay nararamdaman, isang kapaligiran ng malalim na paggalang at pagmamahal. Si Maria, na lumalaking napapaligiran ng matinding pananampalataya, ay nadarama ang kanyang sariling misyon na, bagaman hindi pa niya lubos na nauunawaan, ay pumupukaw sa kanya ng isang pambihirang kapanatagan at lakas ng loob na espiritual. Sina Ana at Joaquin ay nakita si Maria na lumaki taglay ang isang biyayang higit pa sa kanyang edad. Ang kanyang kalinisan, pagkamasunurin at debosyon ay makikita sa bawat kilos at bawat salita. Alam nilang, sa isang paraan, may mas mataas na layunin ng Diyos para sa buhay ng batang ito at ito'y nagdulot sa kanila ng isang damdamin ng kababaang loob at paggalang. Lubos silang nagpapasalamat dahil sila ang napiling maghanda kay Maria para sa isang misyon na magiging napakahalaga para sa sangkatauhan. Ang pagmamahal ni Ana kay Maria ay hindi lamang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Ito'y isang sagradong pagmamahal, isang paghahanda para sa isang papel na siya mismo ay hindi pa lubos na nauunawaan, ngunit tinanggap niya ito ng may pananampalatayang lubos sa mga plano ng Diyos. Gaya ni Ana at Joaquin, natutunan ni Maria na humanap ng lakas sa kababaang loob at tanggapin ang kalooban ng Diyos kahit sa kabila ng mahihirap at mapanghamong daan.
Kay Maria, makikita natin ang pagpapatuloy ng pusong tapat at puno ng pag-asa ni Ana, isang buhay na pananampalatayang sumasaklaw sa pangako ng Diyos. Ayon sa tradisyon, pumanaw sina Ana at Joaquin bago ipanganak si Jesus, bagaman hindi sila nakasaksi sa pagtupad ng kanilang anak sa pinakadakilang tawag ng kanyang buhay, ang impluwensya nila ay nanatiling buhay kay Maria. Kaya naman, itinuturing ng mga santo sa tradisyong Katoliko sina Ana at Joaquin dahil sa kanilang buhay na may matatag na pananampalataya, lalo na sa gitna ng pagdurusa at paghihintay dulot ng kawalan ng anak. Ang simbahang Katoliko ay nagpaparangal kina Ana at Joaquin, kinikilala sila bilang mga huwaran ng katatagan, pananampalataya at pagsunod. Mula pa sa mga unang siglo, lalo na sa mga Kristiyanong tagasilangan, sila ay inaalala at pinararangalan sa mga panalangin at pagdiriwang dahil sila ang mga lolo at lola ni Jesus. Sila ay kumakatawan sa isang halimbawa ng isang pamilyang nakasentro sa Diyos, isang pamilya na hindi lamang naghintay ng tahimik, kundi namuhay ng may pag-asa at katapatan. Dahil dito, kahit wala sa mga ebanghelyo, ang kanilang mga pangalan ay naging mahalaga sa debosyong Kristiyano at sila ay itinuturing na mga tagapamagitan. Ang kwentong ito tungkol sa mga lolo't lola ni Jesus at mga magulang ni Maria ay matatagpuan sa mga sulating apokripo, partikular sa Proto-Ebanghelyo ni Santiago, ngunit naipasa na ito ng pasalita sa loob ng maraming taon. Noong panahong iyon, ang tradisyonal na paraan ng pagpapasa ng mga kwento ng pasalita ang pangunahing paraan upang mapanatili at maibahagi ang pananampalataya at ang mga sagradong kwento. Umaasa ang mga komunidad sa mga kwentong ito na ipinamamana mula sa isang henerasyon papunta sa susunod upang mapanatiling buhay ang alaala ng mga mahahalagang pangyayari at tauhan. At si Ana at Joaquin ay isang halimbawa ng mayamang pamana at pinagpipitagan ng kwentong ito. Iningatan ng simbahan ang mga apokrifong salaysay na ito, hindi bilang isang pahayag ng Diyos, kundi bilang mga espiritual na patotoo na may halaga para palakasin ang pananampalataya at magbigay inspirasyon sa bayan. Bagaman hindi isinama ang mga ito sa Biblia, hindi nangangahulugang sila'y mga kasinungalingan o simpleng alamat. Sila'y ipinasa ng pananampalataya at tradisyon ng mga tao, nananatiling buhay dahil sa kanilang inspirasyong hatid, kahit na hindi sila direktang idinikta ng Diyos upang maisulat sa banal na kasulatan. Ano ang itinuturo nito sa atin? Na kahit pa ang ating mga pangarap ay tila napakalayo at ang lahat sa paligid ay nagpapahiwatig na walang pag-asa, ang katapatan sa Diyos ay maaaring magdala ng imposible sa ating mga buhay.
Sa Isaiah, Kabanata forty, talata tatlumpu't isa, mababasa natin, "Ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay magpapanibago ng kanilang lakas. Sila'y lilipad na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina." Ang aktibong paghihintay na ito sa Diyos ay hindi isang passive na pagsuko, kundi puno ng pag-asa at pagbabago. Sa ating mga buhay, gaano kadalas nating nararamdaman ang panghihina at tinatanong kung may halaga ba ang ating mga pagsisikap? Itinuturo sa atin ng kwento ni Ana na habang tayo ay nananalangin at nagtitiyaga, ang Diyos ay kumikilos sa mga paraang hindi natin nakikita. Ang kanyang pamana ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na pananampalataya ay naitatayo kahit sa mga sandali ng katahimikan at sa mga araw na tila mabagal ang pagdating ng mga kasagutan. Bukod dito, ang kababaang loob ni Ana sa pag-aalay kay Maria sa Panginoon ay nagpapakita ng isang mahalagang aral. Ang lahat ng mayroon tayo ay sa huli ay kaloob ng Diyos at dapat nating ihandog ang ating mga tagumpay at mga minamahal sa Kanya. Sa ating panahon, ito ay maaaring mangahulugan ng pagtitiwala sa Diyos sa ating mga proyekto, sa ating mga anak at sa ating mga pangarap habang hinahangad na mabuhay ayon sa Kanyang kalooban. Ito ang espiritual na pamana nina Ana at Joaquin, isang pananampalatayang lumalagpas sa panahon na humuhubog ng mga salinlahi at nasasalamin sa buhay ni Maria at ni Jesus. Naway maging matatag din tayo na may kumpiyansang kasama natin ang Diyos. Salamat sa pagsama sa amin hanggang dito. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, pindutin ang video na lumilitaw sa screen upang patuloy na tuklasin ang higit patungkol sa pananampalataya at sa banal na kasulatan. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay.